Sa Pilipinas, maraming artista ang kilala sa pagiging mahilig sa glutathione o glutadrip para mapanatili ang kanilang magandang kutis at pangalagaan ang kanilang kalusugan. Ilan sa mga kilalang artista sa Pilipinas na sinasabing mahilig sa glutathione ay sina Mariel Padilla. Si Mariel Padilla, isang kilalang aktres sa Pilipinas, ay kilala sa kanyang pagiging mahilig sa glutadrip. Nagsimula ang kontrobersya tungkol sa kanyang paggamit ng glutadrip matapos niyang i-post sa Instagram ang larawan na nakakabit sa kanya ang intravenous drip sa opisina ng kanyang asawang senador. Ayon sa post niya, regular siyang nagpapagamit ng glutadrip dahil sa mga benepisyo nito para sa kanyang kalusugan at kutis. Kahit na walang tiyak na petsa kung kailan nagsimula si Mariel Padilla sa paggamit ng glutadrip, kilala siya sa pagiging isa sa mga artista sa Pilipinas na sinasabing mahilig sa naturang pamamaraan para sa pangangalaga ng balat. Krisaquino. Kilala siya sa pagiging health conscious at mahilig sa mga beauty supplements tulad ng glutathione.
Regular na gumagamit ng glutathione para mapanatili ang kanyang magandang kutis.
Mahilig sa mga supplements at skincare products para sa kanyang kalusugan at pangangalaga ng balat. Beaalonzo. Isa rin si Beaalonzo sa mga artista na hindi itinatago ang paggamit ng glutathione para mapanatili ang kanyang makinis na balat. Pinapahalagahan ang pag-aalaga ng balat at regular na nagtatake ng supplements para sa kanyang skincare routine. Lovipoe. Kilala si Lovipoe sa kanyang glowing skin, at sinasabing isa sa mga celebrities na sumusunod sa beauty regimen na may kasamang glutathione. Heartevangelista. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko na si Heartevangelista ay mahilig sa mga skincare treatments, kabilang na ang paggamit ng glutathione. Sarahlahbati. Isa pang artista na kilala sa kanyang makinis at makinang na balat at sinasabing nagre-rely sa glutathione upang mapanatili ito. Mga nabanggit na artista ay ilan lamang sa mga kilalang personalidad sa Pilipinas na sinasabing mahilig sa glutathione para mapanatili ang kanilang magandang kutis at pangalagaan ang kanilang kalusugan.